Ang sarap mag-ano, ang sarap maligo sa dagat, malinaw. Tamang-tama sa mainit na panahon. Diri pa masyado damo an tawo. Sakto ini san mapaso nga panahon. Magtampisaw sa mainit na panahon. Nag-enjoy ang mga bata. Ada, kung gusto nimo magsakay didto sa dagat, ada, pwede ada. May kayak. Adi an ira kayak kung gusto nimo magsakay. Ada ho an ira kayak. Kung gusto nimo magpaburubot nga sa dagat. Adto naman sa unhan an ferry boat to Matnog. Biyahe Matnog ito na barko. Diri pa masyado, ano, di pa masyado damo an tawo kay atab pa. Niyan sini, puro nagpaka-reserve na an mga, ano, cottage.